Magandang hapon po mga FarmVin. Kumusta po? Tayo po ay pataas. Gawa ng si Mami po ay galing po sa ating isang inahin ay may lumabas na daw pong ano po yung panubigin po nung alaga po natin isang baboy ay siguro po yung anak na po. Ating sasamahan po si Mami. Ang panahon po dito ay anong kulimlim po. Kanina ay ang lakas po ng ulan. Ng mga bandang alas dose po. Ay ngayon po ay mag-aalas dos na po ng hapon. Mahigit araw po ngayon kapag ka anak na. Pag po gabi ay masyadong mapupuyat po tayo.
Dali, nakatras.
Yan, nagpapaanak po ulit tayo. Ay, nalabas na mi.
Ani?
Ay, ang laki. Yan po.
Awan, ano? Naku, ano nangyari? Naku. Ay! Uy!
Mi, mi.
Naku!
Sipin, hipin, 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 hipin.
Uy!
Hipin, hipin. Hipin, hipin.
Uy!
Yan, ayos na po mga FarmVin. Unang labas po. Ayos na, ayos na.
Yes.
Okay ka na.
Pagkakahaba.
Ang ganda po. Lalaki, babae.
Lalaki.
Yan po, umaano siya. Balat.
Uy, didi ko yan.
Yan, dito po ang lagayan natin.
Parang basa.
Hindi.
Diyan siya magpapalaki.
Diyan po muna.
Oh, dumaan na siya.
Salamat po. Nakaisa na po tayo. Diyan po yan magpapalakas.
Oo, doon ba?
Ito po yung ginawa ni Maming kulungan ng biik. Dito po sa isang crates po.
Kaya pala ako kanina umaga, hindi ako tumatalon.
Bakit?
Eh, pilit ko yung ginawa.
Aanak na po pala. Alas dos po ng hapon. Nilalaro na po. Masigla na. Ayan po yung pangatlo. Wala po. Nalunod po. Sobrang tagal.
Naipit ko.
Sayang po. Eh pagkalaki pa naman po.
Kala ko.
May lumabas po ulit.
May lumabas na po ulit, mga kapambin.
Hmm.
Kailan?
Apat na po ay.
Dapat sana lima na. Ayan po, paanim. Sayang po ay, sana pito na ay.
Kabalot sa iyo, hindi ko.
Ay, sadyang baka ano, may ipit.
Pinunit ko eh.
Mm-mm.
Pagdukot ko, pinunit ko. Akala ko uso eh.
Magaling po pala inyong gaganituhin yung inyong baboy. First time mga anak po nito.
Happy Mother's Day. Mother's ka na, mother.
Mm-mm.
Ha?
Happy Mother's Day, mami. Dito na po kami nag-date sa ano, panganganak.
Ha? <laughs>
Yan, Happy Mother's Day po kay nanay po, Belinda, kay inay. Sa lahat po ng nanay, Happy Mother's Day. Yan, salamat mami at nanay sa lahat ng mga inyong ginagawa para sa inyong anak. Salamat po. Sa lahat po ng mga nanay po, Happy Mother's Day. Yan.
Kaya ang Mother's Day date namin.
Kami po dito na nag-date ni mami. Ay, meron na uli. Ay, kaya po kami hindi makalayas din eh, ay. May naabangan po tayong mga anak ay.
Sige, Happy Mother's Day. You're now a mother.
Yan, Happy Mother's Day. Malaki pa ang tiyan, ari po. Ilan pa kaya? Ilan pa ba yung may nandyan?
Anim na.
Anim na, may tatlo pa kaya? Apat pa. Sana po ay wala na. Yan po.
Ako pa hindi nagamit ang guwantes at minsan, akala ko po, basahan lang ang hawak ko. Yung pala, nakagwantes ako. Eh, hindi ko napupunasan yung uso. Kaya po, mas komportable po ako, walang guwantes. Pagdating naman po sa bahay, syempre bago kumain, maglilinis ng buong katawan, mag-alcohol. Ganun lang po yun.
Ayan po, may lumabas uli.
Punasin. Ayos po, buhay po. Ayan, oh.
Ay, ah, naubos ko.
Meron pa. Ganda po. Anong ano?
Gender.
Babae. Ay, lalaki.
Laki.
May jitlog. Abay, polo shirt ko yun na. Ginamit mo na.
Sorry.
Yan po, laki. Makakapag ano tayo ng ngipin pala uli. Putol.
Lan.
Ilan na, may? Ilan na?
Ito.
Aba, salamat po. Thank you, Lord. May pitong biik na po tayo. Ay, walong piraso po. Yan, oh, lumabas po uli.
Laki.
Ah, laki po.
Ito ko yan.
Papatiti po tayo mga kaparmbin. Para masanay na rin. Walong piraso po ito. Walong biik po. Meron pa kami, wala na.
Meron pa sila. Yung iba yung may hindi lumabas ay hindi dito.
Luwag na luwag po. Kalahati lang po ng D D R eh. D S S po ang D D na rin. Ay wawalo po yung ating biik. Bakit? Yan, yan, yan.
Paunahan to, dapat na malakas na.
Naputulan na po natin ang ngipin na rin. Tatapos lang.
Ay, naghahanap na sila dito.
Hmm.
Hmm.
Ito po may kanya-kanyang D D I. Hinahanap lang po. Eh, gimik ay oh.
Ay, ay, buhay na sila.
Ah, kapit yung isa oh. Yan. Yan.
Puti ka na yung isa.
Hmm?
Didihan na nito. Ay, dapat ano.
Yan, gimik na. Hmm. Gimik.
Wala na yan. Kabitaw na.
Mga busog na po lahat mga kaparmbin. No? Ayos. Nagpadidi agad. Ay, gaganda na po agad ng...
Ba eh?
Kita ba?
Hmm?
Kita. Magandang gabi po mga kaparmbin. Ngayon po ay mag-aalas nuwebe na po ng gabi. At ang ating naging biik po ay sampung piraso na po. Ayan, maraming salamat po sa blessing uli. At may sampung biik na po ulit tayo. Ay kanina po ay walo. Ay tayo po ay nag-abyad pa sa mga bata kaya po hindi natin naibidyohan. Nagpakain po sa mga bata, nagluto pa po tayo. Si mami po nagmerienda ng ano, tinapay po. May ba't ka nagkain eh? Yan. Pailang ano ito? Pailang gibik na yan? Tatlo.
Ito.
At patatlong ano na po, padidi ni mami sa mga biik. Yan. Okay na po, magaganda na po. Ano ating iiwanan yan mamaya o hindi?
Bawi ko sa'yo.
O ating busugin muna.
Pwede na siguro.
Ano kaya? Ating sisilip-silipin din ano?
Hmm. Ikaw na lang.
Sisilip-silipin din po mga kaparmbin ito. Ang gawa po kanina, habang nagpapaanak po ay nakuha po ng paisa-isa po ano, biik. Nag tinuturuan po namin na ano, padidihin. Yan, ngayon po ay okay na. Oh. Nagpapagibik na po uli.
Pagwag pa din.
Oh. Nakakatuwa po.
Hanap ng iyo.
Yan, ang lalaki na po pati agad. Eh, eh.
Humanap ka na sa iyo kung saan ka nang Bawal.
Malalaki agad ang ating biik.
Doon. Wala dyan ang didi.
Sobra-sobra po yung ano yan, didi na yan. Sobra ng anim.
Dali! Oo. Oo, siya. Mm.
At tayo po uuwi po muna mga kaparmbin. Gawa ng okay naman po yun ay sisilip-silipin na lang po natin. Mamaya po uli. nine thirty na po ng gabi ngayon. Tara. Ah, si mami. Mi. Uuwi naman po. Ito po yung anim na nakabukod po.
Ay, tumalo na.
Yan.
Tumalo na Aray po sa, aray sa gabi po hindi na pinapaligpit, sinasama na lang.
Kumpleto pa rin po yan. Sama na po lahat sa gabi yan. Ayan po. Yan, liliksi na po. Ito po yung may tarok na. May unang baksin na po yan. Kaya maliliksi na po yan. At tayo po katapos lang pong kumain mga kaparmbin. Ngayon po ay ano, ten twenty po ng gabi na po. Yan oh. Tayo po ipapasyal po ulit doon sa taas po, sa ating alagang baboy. Titingnan po natin kung okay po yung ah, ating ano, hipon po, oh, yung biik po natin doon, tsaka yung ina, ating inahin. Ah, may hipon na pala ngayon. Taghipon na uli po oh. Yan, nagtago. Yan. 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 Kita po ba? Eh, hindi ano. Nasa dahon. Hmm. Yun. Yun, lumabas yung hipon. Taghipon na po pala uli. Suso po. Oh. Yan. Yan, laki suso. Ayan. Dito lang po ito sa ano. Tabi ng bahay po sa may sapa. Meron na pala uling hipon ngayon. Lagi po itong iniilaw ng mga kabataan. Itong ating sapa. Si mami po ay tutulog na daw po muna siya. Ako po muna ang magbabantay din eh. Magbibisita-bisita po. Okay naman po mga kaparmbin yung ating bagong anak na baboy po. At tayo po ay hindi na nag-ingay po doon sa uh, kulungan po ating binidyo laang. Gawa ng yan po ay ano, pag po tayo umingay ay babangon pa po yun. Kaya tayo po ay Binidyo lang, sinilip lang po natin. Okay naman po at naging mabait naman po yung ating inahin. Yan, ang ganda nga po at hindi nagligalig po. Kanina po habang nanganganak ay ano, maingay po siya. Ay siguro nga po ay hindi pa tapos manganak. Tapos yung kanyang inunan po ay hindi pa nakalabas. Kaya siya po ay para po bang ano, nagagalit po. Pero ngayon po ay okay na, nagpadidi na po. Bali ano na po, hindi na na po natin inihiwalay yung biik po. Okay na po yun. Bali ngayon po ay ano ay ten thirty na po ng gabi po mga kaparmbin. Ay tayo po ay idlip po muna. At mamaya maya po tayo ay mag-a-alarm po mga alauna po. Ating bibisitahin po uli. Ganun po ang ano ay may alaga nga pong baboy. Lagi nating bibisitahin po. Ito po ay ano ay sa taas po ng ating rambutanan kaya tayo po inaakyat din eh. Ay yung ating bagong anak po din sa na may tabing bahay ay malapit po sa atin. Ay ito po ay medyo malayo pero ano lang po, mga five minutes lang naman po ang lakad. Aahon lang po dito sa may sapa. Tapos sa may tapahan po ay yun na po yun. Ang ating ilaw po doon ay solar lang po kaya ganun po kalabo. Ay siguro po ay ating lalagyan din po yan ng ano, wire po. Ay hindi pa lang po sa ngayon. At gawa ng tayo po madagdag pa rin ng inahin po doon ay sa taas po. At hanggang dito na lang po ang vlog natin mga FarmVin at gumagabi na nga po. Good night po sa inyong lahat po mga FarmVin at Happy Mother's Day po kay nanay po uli sa inyong lahat po mga FarmVin. Yan sa kila inay yan. Sa lahat po ng nanay. Happy Mother's Day. Ingat and God bless po. Bye bye po mga FarmVin. Good night po. Yan, dito na po ulit tayo sa ating isang ano po. Inahin, yan. Mga tulog na rin po. Yan, bye bye po. Salamat po.